Good news sa Lakers fans, Lakers makukuha pa si Nick Claxton, kapalit si Gabe Vincent at Maxi Kleber bago ang trade deadline. Pero bago yan, naging sentro ng usapan si Deandre Ayton matapos maghatid ng matinding impresyon sa pagbabalik niya sa laro kanina, kung saan ayon mismo kay Austin Reeves ay halimaw ang naging laro ng big man. Sa kabila ng presensya ni Anthony Davis, malinaw na in-outplay ni Ayton ang dating Lakers star, bagay na ikinagulantang ng maraming fans sa arena. Ayon kay Ayton, siya raw ang tunay na sentro matagal nang hinahanap ng Lakers, isang big man na kayang magbigay ng opensa, maging defensive anchor at palaging present sa magkabilang dulo ng floor. Sa kabila nito, nananatiling nasa second seed ang Lakers, taglay ang 14 wins at 4 losses na record matapos talunin ang Dallas Mavericks. Ito na ang kanilang ika-6 na sunod na panalo at tuloy-tuloy ang pag-angat ng momentum nila papasok sa quarterfinals ng NBA Cup, kung saan nakatakda nilang harapin ang San Antonio Spurs. Muling umangat ang laro nina Austin Reeves at Luka Doncic para sa Lakers, kung saan nanguna si AR-15 sa kanyang 38 points, sinundan naman siya ni Luka Doncic na nagtala ng 35. Sa kabilang banda, nagbalik sa arena si Anthony Davis, ngunit nagtapos lang siya sa 12 points, 5 rebounds at 5 assists. Dito, mas lalong umangat ang performance ni Ayton na gumawa ng 18 points, 8 rebounds, 2 assists, 1 steal at 2 blocks at nagmintis lang ng isang beses sa 9 shot attempts. Ayon kay Reeves, malaking bagay ang pagkakaroon ng ganitong klaseng presensya sa gitna at proud silang nakuha nila si Ayton bilang bagong puwersa ng kanilang frontcourt. Samantala, malakas ang posibilidad na maging target ng Los Angeles Lakers si Brooklyn Nets center Nick Claxton bago sumapit ang NBA trade deadline sa February 5. Ayon sa ulat ni Brett Siegel ng Clutch Points, matagal nang nasa trade wishlist ng Lakers si Claxton at nakikita nilang isang mahalagang piraso ito upang mapatatag ang kanilang depensa sa loob. Mula pa noong nakaraang season ay interesado na ang Lakers sa athletic big man at ngayong papalapit na ang playoffs, handa silang muling sumubok na makuha siya. Sa kasalukuyan, may record na 3 wins at 15 losses ang Nets, kaya inaasahang ilalagay nila sa trade market ang ilang veteranong manlalaro tulad nina Claxton, Michael Porter Jr., Terrence Mann at posibleng si Cam Thomas. Sa kabilang banda, mahusay ang simula ng Lakers na may 14 wins at 4 losses na. Ngunit ayon sa maraming analyst, hindi pa rin sapat ang kanilang roster upang tapatan ang mga powerhouse team tulad ng Oklahoma City Thunder, Denver Nuggets at Houston Rockets. Bagamat maganda ang kanilang offensive rating, nasa ika-17 naman ng Lakers sa defensive rating. Indikasyong malaki ang pangangailangan nila ng matatag na rim protector. Pinapayagan ng koponan ng halos 49 points sa paint bawat laro, bagay na nagpapakita ng kahinaan sa interior defense.
Binanggit din ni Tim Bontemps ng ESPN na isa ito sa dahilan kung bakit nagdadalawang isip ang ilang scouts na ituring ang Lakers bilang seryosong title contender. Dahil dito, lohikal na punteryahin ng Lakers si Claxton na kilala sa kanyang elite rim protection at mobility. May 3 taon pa sa 4 na taong kontratang nagkakahalaga ng 97 million si Claxton. Posibleng magbuo ang Lakers ng trade package na kinabibilangan nina Rui Hachimura at alinman kina Gabe Vincent o Maxi Kleber upang makumbinsi ang Nets na pakawalan ang kanilang center.